Lumahok sa tatlong araw na Disaster Resiliency Camp ang anim na siyam na mga kabataang lider. Kumakatawan ang mga ito sa kanilang komunidad, simbahan, eskwelahan at organisasyon sa buong Soccsksargen. Ang Wembury Changing the Mindset from Me to We Resiliency Camp ay pinangunahan ng D I L G twelve. Layo nito na maipakita ang kahalagahan ng volunteerismo para sa pagpapatibay ng kahandaan at katatagan ng komunidad laban sa sakuna. Sinabi ni D I L G twelve Regional Director Rochelle Mahinay Cerro na ang tunay na katatagan sa panahon ng sakuna ay makakamit lamang kung aktibong makikilahok ang mga komunidad. Binigyang diin pa ni Cerro ang mahalagang papel at ambag ng mga kabataan sa pagtupad ng layuning ito. Ayon kay Cerro, sa pamamagitan ng tatlong araw na Disaster Resiliency Camp ay matuturuan ang mga kabataan sa mga kasanayang makatutulong sa kanilang mga L G Us. Kalakip dito ayon pa kay Cerro ang communication strategies, resource mobilization plans, mas malinaw na tungkulin ng mga volunteer hanggang sa pagbuo ng master list ng mga kabataang handang i-activate para maging volunteer anumang oras. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.